So what's up mga ka-idol? So karon mga ka-idol, so relax sa taugma mga ka-idol no, kay adlong Domingo. So karon mga ka-idol, uli tag probinsya. So doon na lang tayo gamay nga anang i-share mga ka-idol no. So sa vlogger ni nga si Idol Boy Tapang no, nga taga Al- Alcoy, Cebu. So so nakita nako video niya mga ka-idol, grabe siya ka matinabangon mga ka-idol no. So naibaw mo ka-idol nga matinabangon kaayo siya. Mao ni siya ay sakto nga vlogger mga ka-idol nga manitinabangon ba, manginahuna sa mga uh, isig katawo ba. Dili kay nadato na mo lockdown pa. So dili siya pareha sa ingon ana mga ka-idol nga abi kay dato din lang siya manumbaling sa isig katawo niya. Tabang gyud siya ba. Dili kay pareha ang uban nga dato, abi kay nadato mo lockdown sa ubang uh, isig katawo. Dili tanan ha, pero kasagaran ba. Kasagaran na dato mo lockdown sa isig katawo. Di ni siya pareha sa uban nga ingon ana mga ka-idol no. So dili nato ma blame sad sa ubang tawo nga nadato kay laham sa nang batasan nga ah, dili sila mo ila sa isig katawo abi kay nadato na sila. Dili sa tanan pero kasagaran ra na siya mga ka-idol. So tanawan niyo mga ka-idol no. Ah, saludo ko sa mga vlogger nga sama ni Idol Boy Tapang no, nga matinabangon ba. Sama karon, o tanawa, tanawa yung video mga ka-idol no. Ako lang ipakita niyo mga ka-idol, sama ni tabang siya dito sa North. So tanawa mga ka-idol, ngunana siya kami tinabangon sa isig katawo niya mga ka-idol. Tanawa mga ka-idol.
Grabe mga katapang, ang daming tubig na ipamimigay ni Kuya doon sa norte ng Cebu. O, di ba? Ang bait ni Kuya, tapos sa akin, ang sasama. <laughs> Ito yung gusto kong trip sa'yo, Kuya. Hindi yung palagi mo akong pinagtitripan. <laughs>
So yun mga katapang, ito na nga pala yung tubig na sinasabi ko sa inyo na pamimigay natin sa norte ng Cebu sa mga naapektuhan ng lindol. Bali nasa mga one thousand five hundred nga pala ito mga katapang, pero yung iba nasa, nasa ibang lungsod. Pipikapin lang namin kasi madadala namin mamaya. So mamaya mga katapang, aakyat dito ang wing van para karga-, kargahan itong mga tubig kasi itong sasakyan na to hindi kakayanin kasi sobrang bigat ng tubig. Pero dadalhin pa rin namin yan sa norte para yung mga ibang barangay na mahirap pasukin, di kakaya, di kakaya yung wing van. Ito yung gagamitin namin kasi maraming nagchat na may mga ibang barangay na hindi nabigyan kasi daw yung naka-priority yung nasa highway lang. So huwag kayong mag-alala, sisikapan namin na mapasok kami dyan para mabigyan namin kayo. Ito yung pinakailangan nila mga katapang, ang tubig. Di ba daw walang pagkain, may tubig lang. Tama nga naman kasi aanin mo naman kung busog ka pero uhaw naman, di ba? So di ba na lang gutom ka, wag lang uhawin kasi pag gutom ka, pwede man may mga tubig, mabusog ka na, di ba? So ayan, bali antayin nyo na lang mga taga-norte, ah, dadaan kami dyan. Hanggat kaya namin na pasukin, papasukin namin.
So tanawa, di ba?
Yun ana siya kabuutan mga kaidol. Yun ana siya kanindot og kasing-kasing, dali siya maluoy sa isig katawo niya mga kaidol, no? Gikan sa pagkapobre nadato, mao na siya nga wa gyud siya ingon nga wa na manumbaling sa isig katawo niya mga kaidol. Dapat ingon ani inyo ang sundon, dili kay nadato mo mulukdaw na mo sa isig katawo ninyo, no? Mao na. So saludo ko Idol Boy Tapang. So kana lang atong video karon mga kaidol, no? No? Kana lang atong video karon mga kaidol. Saludo ko sa vlogger karon nga uh, niduol og nitabang ngadto sa North nga naigo sa uh, lindol. So naa man gyud naapektuhan kaayo mga kaidol, mao na nga giadto nila, gi-priority gyud nagtabang ni Idol Boy Tapang. So saludo ko sa mga vlogger nga niadto nga nitabang gyud, no. So shout out ninyo tanan idol. So kani lang na atong video, no. So bye bye ninyo mga kaidol.